Good day mga kagulong, kalapatids! Na for today's video, ayan, nasa biyahe tayo papunta sa ating six toss mga kalapatids. And ang usapan niya kahapon is around sixty lang uh, ng ating toss ngayon. Pero dahil na na-push ang ating toss papunta ng seventy-nine kilometer mga lodi. And dito na yung pinakamahirap na training dahil puro bundok na at wire ang kanilang dadaanan mga kalapatids. Sa mga oras na to, kinakabahan na ako kasi alam ko mahihirapan yung mga ibon natin. Pero go lang tayo mga kalapatids.
A few moments later.
Hindi nagtagal, nakaabot na kami sa aming location mga kalapatids. No? So pinagpahinga lang natin yung mga ibon at hinihintay natin lumitaw sa ating araw at i-release na rin natin ito mga ibon. Hindi rin nagtagal.
Ito, wala pang ano dyan.
Eh.
Wala sa kabila.
So unang batch na pinakawalan nga namin mga kalapatids, ibon, Tol Mike. No? So mga sanay na sanay na yung ibon nila sa ganitong liparan mga kalapatids. So ang bibilis lumipad.
So sinunod ko na rin yung sa akin mga kalapatids. Ayan, twenty-one birds na yan kasi yung isa hindi pumasok kahapon. Ayan, naglakad pala sila. Parang ayaw nilang lumipad. Pero ganun pa man, napilitan din sila lumipad kasi kailangan nilang umuwi sa kanilang bahay. Sana wala maserka sa mga ibon natin. Yan, meron pa isa. Na winawala ko nga pala kasi may hinang nilalang mga kalapatids. So, maganda naman yung lipad nila, umangat kagad. Pero alam ko mahihirapan sila kasi from forty-five kilometers, tinanong natin ng seventy-nine kilometers kagad mga lodi. Kasi ito sa mga lugar na pinakamahirap na training kasi puro bundok na nga yung dadaan nila mga kalapatids. Sana makalusot.
Oh, na.
So ito na nga yung last batch natin mga kalapatid, ibon ni Tol Andre. Ayan, solid. Ang bibilis lumipad. Ang lakas pumitik mga kalapatids. So mukhang magaganda yung training nila rito. Siguro nagda-double toss sila. So tayo eh every week lang kasi wala naman tayo sa sakyan mga kalapatids. Nakikisakay lang tayo. Sana maging maayos lahat ng uwi ng ibon.
So bumiyahe na rin tayo pa uwi mga kalapatids para makakita natin kung makakauwi na maayos yung ibon natin mga kalapatids. No? So mababa rin yung biyahe natin mga kalapatids. Let's go!
Good day mga gulong kalapatids. Nakauwi na tayo sa bahay. So, next toss tayo ng pang six toss ng mga barata birds natin mga kalapatids. So, seventy-nine kilometer tayo mga lods. Ayan.
So, ito yung location natin. So, na-release natin yung ibon ng six fifty. Possible, at hindi ko alam, hindi ko pa na-check mga kalapatids kung ano yung pauwian natin ngayon. So, tingnan natin sa velocity. So, nahirapan yung ibon mga kalapatids. Oras natin ngayon is eight fourteen na. seventy-nine kilometers. Ayan, six fifty na release yung ibon. So, uwi sila ng eight thirty. seven ninety na lang yung speed mga kalapatids. So, wala pa tayong ibon. So, nagkapahirapan mga kalapatids. Ayan. So, bangbang na tayo. So, ayan, dadalawa na lang ibon natin. So, may isa na tayo mga kalapatids. Oras natin, eight seventeen. Ayan. Tayo na si Perso. Old bird to. Tangina, isa lang. Isa, isa pa lang ibon natin, eight seventeen. Si Perso is the old bird natin. Siya tumapos na sa run race doon. Pasok, pasok. Ibon natin, isa. So, isa pa lang ibon natin, si Perso. Old bird, old bird. Sana masundan. Patak-patak yung ibon, mga kalapatids. Ayaw pa pumasok. Ayan. Pasok, pasok. nine hundred eight na lang ang speed niya, mga kalapatids. Ayan. Hmm. Perso natin. Airbot. Ito, grabe. Nahirapan yung mga ibon ko, mga kalapatids. Boss, ang pang-entry. <laughs> Isa na tira, old bird. <laughs> Mga. Ayan. Oras natin, eight twenty-three. Isa pa lang ibon natin. So, bababa na ng seven hundred yung speed. Sana wala na serga, mga kalapatids. Ito. Meron nakita isa, mga kalapatids. Second bird. Ano? eight twenty-six. Parang anak pa to, anak pa to ng old bird natin yata. Parang anak ni Peso to. Oh. Ah, sa lipad niya, parang ito yung Herbert Gabi Koopman natin. Tingnan natin. Pag ito mga ano, second bird natin, anak nga ni ano. Anak nga ng old bird natin, si Herbert Gabi Koopman. Ito yung naserga natin ng pamportos. Pasok, pasok.
Second bird. Nine minutes pagitan sa tatay niya. Tatay niya yun.
Na, second bird natin. Ayan, no? Pagod. Na, magtatay.
Grabe, ubos yung ibon natin mga kalapatids. Dalawa pa lang ibon natin. seventy-nine kilometer. Ayan. So, ito yung first bird natin. Second blue bar white light. Airport. Ah, anak niyan, yung second bird natin, young bird. Airport Gabi Cookman. Nanay nila, pares ng ano yan. Yung yung ano natin, stock bird natin na Gabi Cookman. Aray ko, ubos. Dumating yung ating third and fourth mga ibon, mga kalapatids. Both Janssen, magkaiba lang ng parents. So, pagpa, pagbalik ko sa loob, ayan, dumating na rin yung ating five, six, and seven birds, mga kalapatids. So, nagpapatak-patak sila. Pag nalingat ka lang, meron na sumusulpot. So, talagang nahirapan yung ibon dahil nagwatak-watak sila. Hindi katulad ng mga nakaraan, sabay-sabay sila kung dumating. Yun, yun na nga mga kalapatids, oras natin mag-aalas diyes na. Hindi na nasundan yung mga ibon natin, pipito pa lang. <laughs> Nalusaw na yung trese, katorse mga kalapatids na. Ala, mainit na, tutungod na yung mga ibon natin, sigurado. So, sigurado hapon yung uwi ng mga yan, kung hindi na disgrasya. So, update ko kayo mamaya ng konti. At silip ulit tayo. Ah, lagulong. Uh, uminom lang tayo pagbalik natin, may nadagdag na sa atin. So, so ang nadagdag sa atin is isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walo yung nadagdag mga kalapatid. So, meron na tayong ilang pauwi natin mga kalapatids. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo. So, thirteen birds na yung pauwi natin mga kalapatids. Kulang pa tayo ng walo. Walo pa yung kulang natin. Nakauwi ba si Bunso? Ah, si Bunso ba ito? Hindi si Bunso ito. Gabi Cookman, tatlong Gabi Cookman nandito. Si Slate, wala. Yung bunso natin. Ah, yung kapatid ni Slate nandun, yung Grizzle.
Pares di Kalapato. So natangay itong mga to. Kaya late na nakauwi mga kalapatids na. Nagpang-abot kasi sila nung first batch. Ah, dumating pa yung iba natin at wala naman naserga. So, ayun, matapos nga natin mag-almusal mga lodi, sisilip ulit tayo sa ating mga barata birds. Titignan natin kung ilan yung mga nakabalik natin na ibon mga kalapatid. So, mag-alas diyes na. So, kulang pa tayo ng apat mga kalapatids. So, total meron na tayo seventeen birds ngayon. May mga dumating pa. So, ang kulang natin, dalawang grizzle. Ay, isang grizzle, isang checkered, blue bar, at isa pang blue bar mga kalapatid. So, mahaba pa naman yung maghapon. Sana makauwi pa sila. At hindi sila na-disgrasya. No? At walang serga. O, falcon. Mga ibon natin mga kalapatid. So, malapit na yung derby. So, ito na yung pinakamahirap na training nila. So, yung mga naunang training, so, talagang malapit pa yung bungad pa. Wala pang mga bundok doon. So, kayang-kaya pa nila. So, ngayon talaga mahirap pa yung mga ibon. So, i-update ko na lang kayo sa sunod kung makauwi pa yung mga ibon natin mga kapatid. Go lang, bye!